Hello guys! I-check natin yung ginawa nating bagoong, I think one month or one and, and a half month ago. Yung ginawa kong ano bagoong guys, yung isdang ano, parang galunggong dito sa Japan. Yung ang tawag dito is aji. Yung maliliit, binili ko sa supermarket. So, try nating buksan kasi nung nakaraan, chinek ko ang bango na eh. So, try nating buksan ito. Dito ko siya <laughs> nilagay. Dito ko siya inilagay. And then, ngayon, buksan natin. Kasi sa saran wrap ko lang siya inano kasi nawala ko yung takip nito eh. Buksan natin and amoy pa lang guys. Ang sarap na. Let's see. Hmm, ang bango, ang bango guys. Tingnan nyo naman yung ano itsura ng bagoong ko. Mm. Yan, maliliit na aji siya guys. Hindi ko yan nilagyan ng tubig ko sa siyang nagtubig eh. Ang timpla ko nito guys is two is to one yata or three is to one. Yun ang sukat ng ano ng asin niya. So nakabili tayo doon sa Hakken Shop ng lagayan. Bumili ako ng ganito. Siguro naman is kasya dito. I-try natin ano. Ganito siya guys. Ah, pwede na siyang ulamin. Tingnan nyo naman siya. Oh, so yummy. Yan yung ano, maliliit na aji. And pwede na siyang anuin oh. Nak- nakukuha na yung ano niya. Wait lang. Nakukuha na yung ano niya oh guys. Oh, diba? Ang sarap na ng bagoong natin. Kahit wala ka ng ulam, kape na lang at saka ito, pwedeng pwede na eh. Mm, sarap siya. So, itry natin ilagay dito sa ano niya, sa jar. Itry natin. Ilagay na natin yung sabaw niya. Wow, marami-rami siyang sabaw. Oh, at least di na ako bibili ng bagoong guys kasi ang mahal ng ano dito. Panindang bagoong sa mga designated store na nagbebenta ng bagoong ng ano. Siyempre, of course, gawa sa Pinas. Tingnan nyo naman yung ano niya guys, oh. Yung laman ng bagoong ko. Hmm. Yan. So, lalagay natin sa jar. Tingnan natin kung kakasya. Igaganon natin. Nag, ano naman tayo eh. Naglagay naman na tayo ng gloves. Actually, marami pang asin na hindi natunaw. Nasobrahan ko yata ng asin. Ito guys. Lagay natin lahat. Kasyang-kasya eh. Tamang-tama ito. Ayan. Ayan. Tapos yung natira nating ano, sabaw. Marami siyang asin na hindi natunaw guys. Nasubrahan ko yata talaga sa asin to. Hindi ko na ilalagay yung asin kasi gawa naman na yung bagoong. Yan. So, ito na siya guys. Yung bagoong. Isang malaking garapon na.
Ang bango niya talaga, ang bango niya as in. Ang sarap. Sarap papakin to eh. Yan. Charming. May bagoong na tayo. Maliliit na ano to guys, aji. Binili ko ito, ang aji na ito is parang dalawang piso lang dito o two hundred yen. Aji. O parang galunggong dyan sa atin sa Pinas. Yun lang guys, kung marunong kang gumawa. Madali lang to eh. May gagamitin ka na next day pag ano, next day or somehow one, one and a half months hanggang three months pwede na yan. So, kung marunong ka gumawa ng ganito or kung gusto mong matry, madali lang guys, basta gusto mo, matututo ka. Yan lang. Thanks for watching.